Mula sa murang edad, si Kathryn Bernardo ay lumabas na sa ilang mga drama at variety shows. Sa paglipas ng mga taon, nakapag-ipon siya ng malaking tagahanga at nagtaguyod ng pangalan bilang isang kilalang aktres at ikon ng estilo. Kabilang sa kanyang mga natatanging papel sa mga pelikula ay ang The House of Us, Hello, Love, Goodbye, at A Very Good Girl. Sa bawat papel at kaganapan, pinapanatili ni Kathryn ang kanyang sopistikado at masayang estilo. Silipin ang ilan sa kanyang mga bihis at damhin ang kanyang eleganteng fashion. Mainit na tono. Pinakamaganda si Kathryn sa mga mainit, pang-summer na tono. Seoul Siren. Pinili niya ang casual na athleisure na bihis sa Seoul. Paglalakbay. Ang bihis na ito ay akma para sa paglalakbay. Kalikasang bihis. Parang kaisa ni Kathryn ang kalikasan. Swiss na estilo. Isinuot niya ang trendy na bihis na ito sa Switzerland. Ball gown. Si Kathryn ay nakasuot ng Mark Bumgarner at Earl Semitara para sa isang celebrity ball. Halloween. Hulaan kung sino siya para sa Halloween dalawang libo at dalawampu't tatlo. A Very Good Girl. Isa sa kanyang mga bihis para sa A Very Good Girl. Balat. Ang isang necktie at leather jacket ay nagpapaganda ng kanyang bihis. Itim. Ang mga all-black na bihis ay hindi nawawala sa uso. Abs. Ang crop top dress ni Kathryn ay nagpapakita ng kanyang toned abs. Pabalat ng magasin. Ang pabalat ng magasin na ito ay naging viral dahil sa kaakit-akit at matapang na bihis ni Kathryn. Asul. Si Kathryn ay nakasuot ng mga asul na kulay na may sleek updo. All white. Siya ay nakabihis ng all white para sa airport. Kariktan. Si Kathryn ay nagiging old Hollywood glam. Hello, Love, Goodbye sequel. Si Kathryn ay nakasuot ng puting baby doll dress para sa grand announcement ng Hello, Love, Goodbye sequel. Icon. Siya ay isang icon ng estilo na nagagawang pull off ang bawat bihis.